Today, we come together to honor a monumental victory, one that echoes through the ages and defines the strength of our beloved Lapu-Lapu City. On this very day, 503 years ago, our ancestors, led by the brave warrior Datu Lapu-Lapu himself, stood himself against the Spanish invaders. Their triumph at the Battle of Mactan epitomizes Oponganon's indomitable spirit and steadfast resolve in the face of adversity. And the same spirit and resolve that fuels us to transform our city into a bustling metropolis that is now. The construction of the Sergio Osmeña Bridge, connecting the island of Mactan to the rest to the Cebu province, paved the way for progress to once laid-back Lapu-Lapu City. And the person behind this monumental structure is no less the late President Ferdinand Marcos Sr. 5 years later, in 1978, during the height of then Marcos Sr.'s presidency, the Mactan Cebu Airport opened its runway to international flights, thereby boasting our foothold as a major tourist destination in the country.
Og nakita nato kini sa labing taas nga opisyal dinhi sa atong nasod. Ang atong gipili kay mituo kita kaniya. Presidente Bongbong Marcos Jr.
He has been relentless in the midst of all the noise and the haste. He has gone placidly and continued on with sheer determination because he truly believes this nation will be great again. Ug ato kining nakita sa atong giagian, Typhoon Odette, nga halos tibuok Sugbo nahagba, mga balay hilabihang gubaa, nang lupad ang mga atop. But did we ever give up? Was there ever one voice that asked, "Nasaan ang Pangulo?" Wala, kay ang Sugbuanon, ang Umpunganon mibarog og mingon, "Kaya nato kini." Adunay mga pulong sa usa ka huni nga gitawag nato "Mabuhi Ka Sugbuanon." Ang kining mga pulong nagaingon, pagkadaghan na ang giagian ta, mga pagsulay, kasakitan pa, kay ligdong ka man ug may baruganan, gipasidunggan mo pagka-Umpunganon, pagka-Sugbuanon ta. O busa, Umpunganons, Sugbuanons, stand proud. Like the proud chieftain Lapu-Lapu, we, Lapu-Lapu City, we, Cebu, we are like no other. Ang Sugbo, way kopyahan. Walay sundugan, kay Sugbo ang sumbanan. Mabuhi ang Sugbo, mabuhi ang Lapu-Lapu City, mabuhi ang Pilipinas, mabuhi kitang tanan. Daghang salamat, maayong buntag.
Aim to honor the bravery and heroism of Lapu-Lapu and his warriors, who successfully defended their land against foreign invaders. They also serve as a way to preserve and celebrate Philippine culture and history. The reenactments typically involve portraying the key figures in the battle, as well as traditional music, dance, and rituals. Ladies and gentlemen, the reenactment of the Battle of Mactan.
Maayong pagtimbaya, mga dumuduong. Dayon kamo sa atong kasaulugan. Atong baliktan-awon og saulugon ang usa ka dakong kadaugan, 503 nga katuigan na ang milabay. Kadaugan batok sa mga langyaw dinhi sa Mactan.
Sa anhing panahon, abante na ang isla sa Mactan nga adunay nagkadaiyang pangabuhian. Dinhi nga luna nagdako si Lapu-Lapu nga maayong tawo. Hanas nga manggugubat, may pagtahod sa iyang isig kaingon.
Siya si Bulakna, usa ka pinukot nga nagikan sa Pikas Isla. Mabuhi ang panaghiusa! Ako si Babaylan. Nakita ko na ang daotang talimad-on nga dangatan sa yuta tang natawhan. Si Fernando Magallanes mao ang gipadala gikan sa Espanya.
Ubay-ubay ang mihangop ug gibunyagan sa relihiyong Kristyanismo ubos ni Fernando Magallanes. Nagtuo si Magallanes na makatabang si Humabon sa pag-agni kanato nga muyukbo sa Espanya. Apan ako, si Lapu-Lapu, nga dili muyukbo na bisan kinsa.
Ang kampisaw nagdala og daotang talimad-on. May talimad-on sa pagbudhi.
Mao kini sila ang mga taga-buaya. Gisunog ang ilang mga anito, hasta ang ilang mga balay, kay dili sila gusto mga yugbo sa mga kontrang Espanyoles. Dili sila gusto mahimong Kristiyano. Gilugos sa mga kababayenan.
Kung tinguha sa mga Espanyoles nga kita mohangop sa ilang tinuhuang Kristyanismo, nganong ila mang luguson ang mga babae ug sunugon ang atong mga balangay? Hinaot nga silutan sila ni Kaptan ang kahitasan sa kapupud-an aron sa pagpanimalos sa ilang kabangis. Ug hinaot nga silutan sila ni Sipala ug palayason pinaagi sa ilang hinagiban sa kamatayon. Tabangan nato sila.
Niya kami sa kasuguan ni Fernando Magallanes. Kinahanglan na kamo mohangop sa relihiyong Kristyanismo. Ug kinahanglan sa kamong muyukbo sa Haring Espanya ug magbayad og buhis.
Hungot! Balik sa inyong amo nga buwak! Ingna siya nga wala ako yukbuan nga bisan kinsa nga hari. Katungod kong panalipdan ang ako mga ginsakupan. Ingna siya nga andam ako makiggubat kaniya. Layas na! Mag-andam kita alang sa dakong guba!
Mag-andam!
Ay, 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 bayan.
Esto es sorprendente. ¿Dónde está la gente? ¿Cómo es que no hay movimiento en esta isla? Bueno, señor, todavía es temprano en la mañana. No, no lo creo. Los nativos suelen levantarse temprano. Siento que algo anda mal aquí.
Oh, makagagahom nga maliyom sa tubig, magbalantay sa kadagatan, dawata kini mga patayng lawas sa mga langyaw nga buot mohikaw sa among kagawasan, ug tipigi sila sa kinahiladman sa imong piling, aron bilanggoon sila hangtod sa kahangturan.
Mabuhi ang yuta at ang linupigan!
Mabuhi!
Mabuhi ang katawhan!
Mabuhi! Mabuhi si Lapu-Lapu!
Mabuhi!
Ladies and gentlemen, our performers are Taobayan Girls.
Padayon, padayon, abante, abante.
Ladies and gentlemen, ang mga garbo sa syudad sa Lapu-Lapu, the pride of Lapu-Lapu City.
Lapu-Lapu bayani sa Ang kahadlok nga imong gibati, ipakita ang ila. Karon na isugod kinabuhi at trabaho kung hangtod ang kadaugan. Ikaw hatagin kini si katawo o kayo sila diha paubos. Dili ang daugan ingon ang huna-hunaon pagpangdangayon pakidahin. Kaya na ang pag-aslan mo pagkabot sa maayong ugma, ikaw ako mauban ta. Sukaton ta ang kaugmaon. Ang akong kamot sa kalampusan, magtungan kita sa pagkapot. Padayon lamang kita sa pagpantay, pagsalig sa Diyos sa ginatibanugiya. Sundan ta ang pagsunod ug pag-ulong sa maayong ugma. Ikaw ug ako mauban ta, sukaton ta ang kaugmaon.
Handa sa mapugay! Handa! Pugay! Uy!
Thank you very much to the Special Assistant Secretary Anton Lagdameo for his introduction. Oh, please, please take your seats. Please take your seats. Lapu-Lapu City Mayor, Mayor Ahong Chan. And with us also here is House Speaker, Speaker Martin Romualdez, the Lapu-Lapu City Lone District Representative, Congresswoman Maria Cynthia K. Chan, our good friend, the mother of the province of Cebu, Governor Gwen Garcia, the NHCP Chairperson, Lisa Guerrero Nakpil, members of the Consular Corps, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning.
Maayong buntag sa inyong tanan. Nandito tayo ngayon upang sariwain ang kabayanihang naganap mahigit 500 taong nakaraan. Ngunit, ang mas mahalaga, ang pagbabalik tanaw ang ating sagradong panunumpa na ating ipapagpatuloy ang diwang ipinamalas nila Datu Lapu-Lapu. Sapagkat ang kanilang tapang at panindigan ay hindi lilipas kailanman. Tulad ng hindi pagkupas ng ating pagmamahal sa bayan, sa kalayaan at sa ating kapwa Pilipino. Ang diwang makabayan ay hindi mabubura sa paglipas ng panahon. Hindi lumulumbay sa pag-usad ng sibilisasyon at hindi nabubura ng teknolohiya. Bagkus, habang tumatagal, ito ay lalong umiigting. Sapagkat patuloy natin itong paghalagaan at isinasabuhay. Ako'y nagagalak na ang diwang makabayan ay buhay na buhay, hindi lamang dito sa Mactan, hindi lamang sa Cebu, hindi lamang sa Visayas, kung hindi sa buong Pilipinas. Ito ay nakikita sa pagtitiwala natin sa ating sariling lakas at paniniwalang nakasalalay sa ating pagpupunyagi ang pag-unlad ng ating bansa. Ito ay nakikita sa pagmamahal natin sa ating kapwa, pag-aaruga sa mga napinsala, pagtulong sa mga nagdarahop, at pagtanggol sa mga inaapi. Ito ay nakikita sa matapang nating paggiit sa ating karapatan at sa pagtanggol kung anong ang atin ayon sa ilalim ng batas, sang-ayon sa pandaigdigang kaayusan at sa mata ng ating Diyos. Sa manlulupig, di ka pasisiil. Bago pa man isinatiktik ang inawit ng linyang ito sa lupang hinirang, ito ay naisinabuhay na ng mga taga-Cebu. Ngunit sa panahong ito, may mga makabagong pagsubok tayong hinaharap na ang solusyon ay hindi dahas o armas. Nangangailangan ito ng ating katapangan, ng ating pagkilos at higit sa lahat ang ating pagkakaisa. Ito ang kalasag natin laban sa kahirapan, ang paglaban sa ating mga sakit, sa ating gutom, sa kamangmangan, sa kawalang pag-unlad at kasalatan ng mga oportunidad na gumiginhawa ng buhay ng bawat Pilipino. Kung tutusin, mahirap na katunggali ang mga ito. Walang kutang-gutam na pwedeng salakayin. Walang nakahilerang batalyon ang kamangmangan na maaaring lusubin. Walang pisikal na barikada ang kawalan ng hanap buhay na pwedeng direktang atakihin. Ngunit ang mga ito ay nilalaban natin at tayo ay nagwawagi.
Sa pamamagitan ng pagtatayo ng maraming pagamutan, nakukupkop natin ang mga sakit. Sa pagtayo ng dagdag ng mga paaralan, nasasagip natin mula sa mundo ng kadukhaan ang mga batang salat sa kaalaman. Sa pagbaha ng tulong sa ating mga pagsasaka, pinapaatras natin ang kahirapan na umaalipin sa kanila. Sa pagbubukas ng mga pagawaan at negosyo, ginagapi natin ang salot na kawalan ng hanapbuhay. Yan ang hamon ng ating panahon. Yan ang pakikibaka ng ating lahi. Sa ating pag-alala ng mga mahalagang yugto ng ating kasaysayan, ang responsibilidad na ipagpatuloy ang ipinaglaban ni Datu Lapu-Lapu ay nakasalalay sa ating mga balikat, lalong-lalo na ang pagsiguro ng ating bansa na patuloy na umuunlad. Ipagpatuloy natin ang laban at pagtiyak na ang bagong Pilipinas ay umapaw ng pag-asa, pagkakaisa at pagkakataon para sa susunod na mga henerasyon. Mabuhay ang alaala ni Lapu-Lapu! Mabuhay ang Pilipinas! Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.